Maagang nabiyudo ang father ko. Mga 53 years old pa lang, biyudo na siya. May lady friend din ako na nabiyuda at a relatively young age. May kalungkutan na ang mga namatayan ng asawa lang ang nakakaalam. Sabi kasi sa Bible, kung ang lalaki at babae ay pinagsama ng Diyos in marriage, ang dalawa ay nagiging isa. Di ba sa wedding vows? To have and to hold, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish till death do us part. Ang buhay mo ay kalahati ng union ninyong mag-asawa. Kaya pag pumanaw ang isa, parang ripped apart ang pagkatao mo. Nawala ang kalahati ng puso mo. Gusto mong i-honor ang alaala ng yumao mong asawa. Ayaw mong ma-erase ang memories ninyo bilang magkabiyak. Pero kung malulunod ka sa depression, hindi rin ito honoring sa alaala niya. May punto na dapat mong pag-isipan ang pagiging married ulit. Ang sabi nga sa letter to the Corinthians, a wife is bound to her husband as long as he lives. But if her husband dies, she is free to be married to whom she wishes, only in the Lord. Kung will ito ni Lord, mabibigyan mo ng parangal ang yumao mong asawa as you live once again, full of love and full of life. Posibleng mangyari yan sa pag-asawa muli. Pray tayo. Panginoon, i-comfort mo po ang mga kapatid naming nabiyudo at nabiyuda. Tulungan mo silang mag-move on sa buhay. Nawa ay mabuksan ang puso nila na umibig muli dahil ikaw ang Diyos ng pag-ibig. Bigyan mo sila ng wisdom at guidance sa lahat ng desisyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.